Nung nasa Taytay po kami, ang hirap po ng sitwasyon, ang hirap ng bilihin. Ngayon po yung kinikita po namin, sapat lang doon sa amin tinatahi. Tapos ang problema po, sobrang init sa loob po ng tahian. Kaya po nag-decide kami na umuwi na lang ng probinsya. Malaking tulong po yung naging ano ng Balik Probinsya sa akin dahil po yung mga gustong mag-aral at magkatrabaho, naturuan ko po siya. Sa pag po naturuan ko dito ng isang buwan, sa bahay na po sila. Pinamamakinahan ko na.
Naging masaya talaga ako sa pananahi ko kasi yun yung nakatulong din sa pamilya ko, tas sa pansarili kong pangangailangan, lalo na yung sa pang-araw-araw na pagkain. At laking pasasalamat ko sa kanya dahil siya yung nagturo sa akin kasi kung hindi man ako natuto ngayon, hindi ko rin alam kung anong trabaho yung ano ko ngayon. Kaya malaking tulong sa akin yung pananahi.
Masarap po sa pakiramdam dahil po bukod sa natututo sila kahit sila ay may edad na, talagang gusto nilang matutong manahi kahit may edad na. Patuloy ko po itong papangalagaan hanggang sa kaya pa ng butas ng karayom. <laughs> Hanggang kaya pang suotan ng sinulid yung butas ng karayom.
Ng DSWD, katuwang ang mga kapos palad.